Yo, ayan o. Good morning sa inyong lahat mga busing, no. <laughs> Papunta tayo ngayon kay nanay, no. Magkape-kape po kami doon ni insan ko. Ayan, ni Pakas ni insan. Yan. Sandali po, may truck. Lilipat na po kami, no. Welcome to my second vlog. Ayan, mga busing. Diyan sa takas ba, kaso may mga baligyaan na dyan isda nga priska-priska, tama. Ah, tara na. Magkape-kape kami doon kina nanay, no. Magbibideo-video. Pang kahit na dalawang vlog lang magawa ko ngayon, okay na. Nagluloko yung GoPro ko eh, hindi ako makapagusto ng pagbibideo dito eh. Kaya sa cellphone at GoPro, no. Eh may sa editing to mamaya, napakahirap na naman to paghanapin eh, sabay-sabay sila pati yung kan ko eh. Ito mga preskang preska. Ayan, oh, di ba? Preskang preskang isda. Hey. Ano, wala na din naman yan dyan. Oh, mga limasag, oh, mga preska eh. Pero mas preska doon sa suki natin, di ba? <laughs> Eh yun, preska din. Kakatanggal lang din yan sa net. Pero siyempre may suki tayo. Andon si Binbin, andon si Junald. Pinutol ko na lang ha. Dito na lang tayo mag-continue mga busing. <laughs> Sabi ko hindi ko putulin eh. Wala rin naman doon eh. Oh, taas ng tubig. Doon kina nanay mga kanyan eh. Malapit din yung tubig doon sa kanila ngayon. Aw. Lagatok na yung siya ko. <laughs> Dinig nyo? <laughs> Wala na kasi yung kwan eh. Wala na kasi yung oil eh. Puro kwan na lang, puro spring na lang yan. Sira na yan eh. Pinaayos yan dati eh. Ganon din naman eh. Papaayos mo pa, masisira din naman eh. Huwag na lang. Yan yung sunod kong i-project, bilhan ko yan ng bagong kwan. Yung bagong shock. Kalabaw. Halaba. Kabala, kabala.
Dala, maingay siguro to, medyo mahangin eh. Sa mga kahoy wala no, pero pati dito sa kalsada medyo makapal yung hangin. Pag tumatakbo yung motor, makapal yung hangin. Dito sikat din ito na kainan no. Lalo pa paggabi, napakaganda po yan dyan. Yung puro ilaw po yan dyan. No? Tapos kung araw, pwede ka makapamingwit dyan, bilhin mo lang, pwede mo rin ipaluto sa kanila. Ito. Yan. Seafoods. Tapos doon sa kabila, ganun din, meron din yan doon. Ito ata yun, sandali. Oh, ito. Ito, na Juby Boss, sikat na to. Napakaganda po yan dito. Yan. Ganda yan dyan kung gabi. Grabe yung ilaw nila dyan, yung pailaw nila dyan. Sikat na yan eh. Nag-click yung negosyo nila na yan dyan. Makapamingwit, tapos preskang preska yung mga limasag, mga seafoods. Oh, malalaking sugpo, hipon, mga ganon. Alimango. Yan, dito na tayo kay nanay. Oh, napakataas yung tubig, oh, abot na doon kina nanay. Oh, ni-restore na nila yung mga floating cottage. So, dati tinanggal na nila yan eh. Restore na naman uli oh. Tapos pagalitan na naman yan sila. Yan, dito na po tayo kay nanay. Ate, sandali lang po mga busing ate, gagawin lang natin na. May mais talabahan. O, di ba? Dito na tayo kay nanay.
Morning.
Good morning. Yes, nanay.
Oo.
Nay, good morning.
May hindi ko kilala.
Ah? Yeah. Yan, dito na po tayo mga busing. Kuhan lang kami ng kape tapos lilipat tayo doon sa dagat ha. Okay, sandali lang po. Good morning. Si nanay, dito na po. Duha ka kape, amo na yan. Yan, o, di ba? Sandali lang po. Pula, pula, nay. Yan, may kape at tinapay na tayo. Alright. Lipat tayo. Tara. Punta tayo sa baba. Oh yeah.
Yes. Ay, sandali pa. Yan. Aray! Aray! <laughs> Uy, init, init, init. Yan, dito tayo sa pisto natin. Yan, dito na po. May kape at pandesal. Oh, di ba? Hindi ko na to kanina na video pagbili. Yan, aspakas. Yan, di ba? Taas ng tubig ngayon. May naliligo na doon, no. Shout out, shout out. <laughs>
Shout out, guys!
Ayun, shout out daw. Na, tapat pa rin tayo ng ano, Guimaras, di ba?
Guys! Shout out, shout out!
Ayun, oh. Ganda yung dagat ngayon eh. Nami dahil linaw tanan, no, ba Barotac, tapos Laminta, Pertik Baskog.
Oo, nami dyan, ano, nami subong maligo.
Gani. Nga, shout out kay Kuya.
Shout out, guys! Shout out, shout out, shout out.
Yun. Nami tanan dahil linaw tamas ba sa Laminta, pagkakusog bla. Gabi balod. Ano may mga isda?
Good morning gali sa mga ano mo da, mga viewers da.
Ayan, shout out kay Kuya.
Good morning.
Good morning, good morning daw sa inyong lahat mga busing. Ayan. Pandesal po, pandesal at kape. Ayan. May mga kwan din dito. Maya maya konti, meron na to, marami na yan dito mamaya. Ayan. Sarap tong pandesal eh. Hindi na bra. Hindi na po ah. Sarap. Yun oh. Oh, di ba? Gawa na naman tayo. Ayan na. Classmate Katya, ayan, shout out. <clears throat> Request nyo, ayan. <laughs> Isa na naman ulit. Gagawa tayo ulit ng 11 minutes na video. Ayan. <laughs> Mga relaxing music ulit. Shout out sa iyo, classmate Katya, kape kape. Kain po kayo, pandesal. Si Sly, ayan, pwede ka nito pandesal. <laughs> Napakalinaw ng karagatan din eh.
Yan, o, diba? Inikot yung cellphone para dito naman yung makuha niya. Yung iconic na kahoy ko. Matagal ng kahoy na yan eh. Noon ko pa yan na kwan, mga pa, ano ba tawag dyan? Thumbnail ko pa yan dati. Abe. <clears throat> Doon naman, ilipat natin. Ma-complete din natin ito mamaya. Ayan. Kukuha tayo ng ano, ng mga magagandang view. Ayan. Hindi maganda. Ayan, sandali po. Ayan. <laughs> Binalik ko lang dyan, oh. Malapit na sa tubig mismo. Ayan, oh. Hindi naman kalakasan yung alon eh. Ayan. Diba? Plastic naman yung handle niya. Ang gawa lang niya siyang gawa dyan, oh. <laughs> Oh, diba? <laughs> Oh, shout out sa inyo. Live pala yan eh. <laughs> Live gali na. Live gali na.
Oo, upod naman sa akon pa kaysa.
<laughs> Ayan. May mga aga sa inyo tanan.
Nagkaobra man sa iyang YouTube channel.
Ayan. Dito naka-live si Pe Pakasakwa niya sa Facebook.
Ay,
Diba? Diyan ka lang. Ayan. Sound trip daw dyan ah. Ayan. Yung cellphone doon. <laughs> Mahaw ka mo, pangape nyo tatanan. Pangape, pangape. <laughs> Sino kaya ito? Tonyo? Amigo, Tonyo. Shout out. <laughs> Kato na maaw kita kanay, subong mamahaw kami kape. <laughs> Mahaw ka mo. Namet oh.
Nami gali di kwan ko na aga no? Oh, aga pa may paligo na di oh. Yan na, nakaskip na review.
<laughs> Yan. <laughs> May tinatago ka. <laughs> Ganda dito eh. Dito isa sa mga magandang tambayan ko eh.
Support nyo yung YouTube channel, guys. DJM Mix Club.
Mix vlog.
Mix Vlog.
Yan. Kape ka mo, pamahaw ka mo. Ano na? Nel Saak. Shout out. Luvimin. Luvimin Picalisi. Ayan, shout out. Ano? Ito, nakakan kayo sa vlog ko. Shout out po sa inyong lahat dyan, mga viewers, followers ni Kan Ilonggo Vlog. Ayan, shout out. Pamahaw ka mo, may pandesal kami oh. Ginaugasan na bago kanon. Upod hindi ba? Mabuking na ka lang. <clears throat> Ala. Di ba? Nood lang ka dyan mga busing ha. Magkakape-kape lang kami dito. Magbabanding-banding lang kami.
Kasi gusto mga pida, are ka lang kami di sa Dumangas ah. Kung gusto mo po mga pida, apas lang kamo di.
Relaxing naman yung makikita nyo dyan eh.
Klaro ya kuan eh. <clears throat> Ya ano tawag ra?
Guimaras.
Guimaras. Nami kuya Bansaga kay init mo.
Yan.
Yan no. Klarong-klaro yung Guimaras oh. Yung isla ng Guimaras. Tingnan natin yung atin dito kung ilang minutes na. <laughs> Yan oh. 4. Yan muna lang yan muna. 4 minutes. 4, 6. Pa kuha natin para humaba yung music video natin, no? Gagawa tayo ng music video ulit, no? Dahil requested po yun, no?
May na signal ka.
Oo, may na signal na de. Requested yun ni Sis Katya. Ayan, ni classmate Katya yung music video. Ah, ni kuan pala ni Lorico, no? Classmate Lorico, ikaw pala, no? Ikaw pala nagkuan, no? Namali ako si classmate Katya, namali ako ha, kay si classmate Lorico pala na request yun. <laughs> Shout out sa inyong lahat, no? Ayan. Sandali lang po, may moist. Ayan, sandali lang po. Ayan, di ba? Clean cut. <laughs> Tay, good morning. Yeah. Ayan, tingnan natin, no? Na kuan ko na pinatay ko muna ng 9 minutes tapos eh kinontinue ulit. Yan, okay na yan. Yan o, classmate Lorico. Ito na po, nakagawa na po tayo ng panibagong ano ba yan, pangkuan natin. Pang music, no? Relaxing music ulit. Pero titingnan ko lang kung ano yung lubat na. Titingnan ko lang kung ano yung kuan ko dyan. Kasi napatay pa. Ano magpapalit tayo mamaya ng kuan, ng battery. Isa lang. Yung may palatandaan ako eh. Ito. Yan. Oh, di ba? May mga bagong dating. Ayan, si Insan, no? Vlog-vlog siya doon eh. <laughs> Vlog-vlogan eh. Ayan, no? Sandali lang po mga busing nga, sa cellphone muna tayo kukuha ah. Ay papalitan ko ng battery ito, okay? Sandali lang po. <clears throat> Patayo yung kuha niya kasi sa Facebook siya nagkuan eh. Nag-upload, ayan oh. Ayan, patayo yung kuha niya. Oh. Di ba? <laughs> Naka-portrait yung kuha niya. Sa atin landscape kasi sa YouTube tayo para full screen. Yan, relaxing muna kayo dyan mga busing ah. Yan, dito, dito. Yan. Relax, relax pag may time.
Napakakanay ng dagat dito ngayon, no? Napakaganda. Kuan kasi dito eh, yung hindi kuan sa amihan, no? Paghabagat dito naman yung kuan maalon, no? Yung amihan doon sa kabila sa Lamintaw. Doon yung mas malakas na tama ng amihan. Tayo nagre-relax lang. At maya-maya konti, uwi din kami. May bibilhin pa ako, no? <clears throat> Nagpadala yung pamangkin ko ng pan ng kalahating kilong baboy, gagawin niya mamaya na pan na curry. May nabili siyang ano yan, dali against the earth. May nabili kasi siya na ready to mix na curry. Kuan yata yun, Korea ata yun. <clears throat> Oh, Korean ata yun. Ready to mix na curry na eh. Kaya sabi niya bagay yun sa baboy, no? May mga manok din naman kami doon sa bahay, pero sabi niya subukan niya sa baboy. <clears throat> Kaya nagpabili muna siya ng kalahating kilo. Dadaan na lang tayo dyan mamaya sa Bangga Bante. Doon sa binibilhan natin ng kuan ng hito, no? Doon tayo mabili mamaya. Tama, tama. Maya maya kunti uwi din kami. Eh may lakad pa yan si Pakas eh. Si Insan. Punta pa ng kuan ng Calinog, no? Malayo-layo pa yun, via Pasig siguro siya. Niyaya na nga ako mga pumunta daw ng Lambunao. Sabi ko, oo ah. Pero sa susunod lang. Huwag muna ngayon. Tamang-tama yan sa susunod. Yung mga after the opening salvo ng kuan namin ng plaza, no, December 16 yun. Para after ma-upload lahat ng video sa plaza, may pang kuan ako, may pang upload ulit na kuan na may mga stock, no, may mga stock video ako. Yun yung kuan ko doon. <clears throat> Ano, may naliligo pa doon, no? Oh, di ba? Yung bagong dating. Dala nila aso nila eh. Yung mga askal ko kaya no, wala lang masakyan eh. Ganda sana yung paliguan yung mga askal ko dito. <laughs> Sarap sana maligo. Eh, akala ko kasi kanina, sabi ko baka low tide naman. Tapos yung pakay ko talaga sana maglakad-lakad doon sa kwan, sa Baywalk, no, sa Baywall nila. <clears throat> Yun sana pakay ko kanina. Kaso pagdating doon, yung madumi, no, madumi. Tapos mababuhangin kasi tuloy-tuloy yung gawa nila, no, tuloy-tuloy yung gawa nila ng railings na concrete. Kaya't madumi pa. Hindi pa nalinis. Kaya nakakawala ang gana maglakad-lakad pag ganun eh. Kaya't nawala na ako ng gana, no? Yun talaga sana pakay ko kaya't nakaspatos ako. Pero kung ito sana pakay ko na maligo, nagtsinilas sana ako. Maganda sana yun, kanay yung tubig dagat yun. Sarap maligo sana oh. Kailangan doon kami ni Pakas ni Insan. Parati na kami niyan magsasama, no? Ay para ma-train ko siya, para ma-kuhan ko siyang mabuti ng sa part ng YouTube, no? Maturuan kung paano mag-upload, no? Hindi pa niya alam. Tapos paano yung mga hindi ma-CPR, <clears throat> paano mag-edit sa CapCut, no, na libre. <laughs> Tapos maganda naman yung labas, di ba? Marami pa akong ituturo niyan sa kanya eh. Kaya <clears throat> bawat labas siguro, no? Paminsan-minsan makakasama, paminsan-minsan hindi, kasi may pamilya din yan, no? May mga pinupuntahan din yan, kaya hindi parati, no? Ngayon lang kami nakakuan kasi niyaya ko siya kagabi kung sasama siya sa akin para may makakuha siya ng idea, no, ng pagbablog sa YouTube, para sa YouTube. Pero ngayon pinaprioritize na muna sa Facebook niya. <clears throat> Sa susunod, eh magkuha na yan, magla-landscape na yan pag mag-video para sa YouTube. Tapos magagawa lang siya ng portrait para sa Facebook niya. Eh sa akin, tamad na ako magawa ng dalawang video na magkaiba, portrait at landscape. Kaya pag landscape yung gamit ko, ina-upload ko sa YouTube naka-landscape, no? Tapos i-upload ko din sa Facebook. Ganun. Simple lang naman eh.
Pinapahayaan niya makagawa ng maraming video para pang stock niya kasi minsan hindi rin siya makalabas, no? Sa isang linggo minsan hindi rin siya makalabas, wala siyang pang-upload daw sa Facebook niya. Yan sabi ko, pag makalabas ka, gumawa ka ng maraming maraming video <laughs> at stock mo para hindi ka mawalan. Kahit na hindi ka makalabas, walang stress. Kaya ayan, gawa siya ng gawa. <laughs> Diba? Yun. <laughs> Eh, duro doon. <laughs> Ang nga boy boy mga kwanta. Maya pa ulit ta. May kwanta di mo mapanaw ka pang daan sa pa. Tama rabot na to pero mga alas 9 pag makahalin ka alas 10, alas 11, alas 12 ito ya kados Calinog.
Guys.
Pupunta pa kasi mamimista, fiesta ngayon sa Calinog. Yun no, dami nila no. Ayun, naliligo na sila oh. Maya maya konti, dadami pa yan. Linggo ba naman ngayon? <clears throat> Umuwi na yung lasing. <laughs> Solve na pa. Tapos na. Yan. So, sandali lang po mga busing at wala na din naman, no? Naka-video na din naman tayo, naka-cover, may mga pa na din. Nakakuha na din ako sa GoPro, no? Mahaba-haba na din naman to. Baka umabot na naman ng sobrang haba. <laughs> Wala rin naman eh, na-cover ko na din. <clears throat> Tapos wala din naman ganap, no? Wala din naman magaganap dito. Di gaya doon sa Lamintaw na bumibili tayo kahit na umaba, no? Umaba yung video, bumibili tayo ng kwan, ng alimasag, no? May ganap sa video natin, no? Yan, no? Ganito po yan, no? Mababaw lang po yan. Mababaw lang. Flat kasi tapos mabuhangin. <clears throat> Ganyan po yung dagat dito sa 4th District. May dumating pa sa ng pamilya. So, ayan po mga buseng, no. Tapos na din ako magkape, nakakuha na din naman tayo ng video. Mahaba-haba na yan dyan siguro yung video natin. Kaya hanggang dito na lang po, no. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, no. Ayan. Pag naka-upload na si Insan ng video sa YouTube na, ipopost ko, no, ikuan ko na lang po, no, at i-share sa community, no, para matulungan din natin, no, ano ba yan, yung makagahanap kagad ng mga subscriber, no. Dahil wala pa yung subscribe, ay pira pala subscriber mo to cast, why pa gid, no?
Ay, pa ito ay, mga video.
Oh, yan, wala pa nga. Pero papalitan ko muna ng kwan yan, papalitan ko muna yung pangalan niya. <clears throat> Para kwan, para walang kaparehas. Kasi pag ganun yung pangalan niya, hindi natin ma-search yun. Pag i-search natin yung pangalan niya, si Master Gala na malaki na sikat na vlogger na yung lalabas, yung kanya hindi.
Kaya wala, hindi natin makuan yan. Ang gawin ko sa kanya, yung kuan, yung <clears throat>
Facebook ko lang
pangalan niya sa kuan niya sa page niya at YouTube, para isa na lang gayang sa akin, no.
Facebook.
Facebook, sa YouTube ko at saka kuan sa page, isang pangalan lang para kahit na mag-upload sa Facebook at kuan, walang problema. Hindi masita ng kuan. <clears throat> Hindi tayo masita ng YouTube at kuan at Facebook dahil atin isang may-ari lang. Yan, so mga busing, no. Yan ang sandali, may dumi. <laughs> Hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat, no. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Shout out. Sis Lorico, andyan na po sa cellphone yung request mo, no, na para sa kan, para sa music video natin. Okay, gagawan ko na lang ulit. Good morning sa inyong lahat. Love you all. Bye-bye.